Donna, may susunduin lang ako sa pier pero babalik ako kagad.
Yes, sir. Sige po. Ingat po.
Siya nga pala, si Justine.
Ah, nasa likod po. Ginagawa po yung aircon.
Oh, kayo na muna bahala rito ha.
Sige po, sir. Ingat po.
Hold up to! Bawal maingay. Po! Po! Alam ko sa akin yung humihingi. Pera lang ang kailangan namin. Ibigay niyo na ang kinita niyo, wala tayong magiging problema.
Amin ang pera! Labas ang pera!
Sorry po. Kakaalis lang po kasi ng boss ko. Yun lang po iniwan ng pansukli.
Ba't ito?
Akin na, akin na! Anak, ba't ito lang to? Kulang to! Tingnan mo pa sa... Wala.
Wala, tapos na po ako mag...
Hoy!
Taas ang kamay! Sige na to!
Sir, sir, sir. Walang magpapakabayani, ha? Walang masasaktan. Okay? Makikisa lang kayo.
Hoy! Ano ginagawa mo yan?
Hoy! Ano yan? Sasagutin mo? Hihingi ka ng tulong? Ha? Kailangan natin dagdagan to.
Paano yan? Sino gagawin natin?
Ano, sumibat na lang tayo. Anong sumibat? Akitin natin yung mga kwarto sa taas. Meron pa tayo makukuha ron.
Ang daming kwarto dito. Paano natin malalaman kung may mga tao?
Hoy! Yuko! Hoy! Tara na! Pistola! Tulong! Tara na! Christian! Christian! Ah! Christian! Ah! Sige!